Ikaw ba ang magdadala sa akin sa mga test? Aray, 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 aray. Teka lang. Nay? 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 Nurse? Asa po yung nanay ko?
Ah, baka dinala sa radiology para sa test niya. Naka-schedule siya ngayon eh. Pero i-check ko lang ha. Nandiyan pa yung pasyente si Isabel Aragon? Eh, naka-schedule siya ngayon dyan eh. Ay, naku, sige, salamat.
Ano? Wala doon?
Wala doon, miss.
Eh, nasaan yung nanay ko?
Ah, uh, pipick upin ko lang si Isabel Aragon para sa test niya.
Hindi niyo pa ba pinipick up? Wala na kasi siya dyan.
Wala pang pumick up sa kanya.
Ano wala pumick up? Hindi niyo nakita kung lumabas? Nasaan yung nanay ko? Saan niyo siya dinala?
Ma'am, huwag po kayong mag-alala. Baka po nandyan lang yun sa paligid.
Pakihanap naman, pakicheck naman, oh.
Pakihanap na. Papapage ko na rin.
Ito wala na na ito eh. Pakibilis naman, oh.
And now,
Hindi ko talaga inaasahan na manalo ako, kaya maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa akin. Thank you.
What? Didn't I tell you she'd win? I definitely know beauty. But of course, I'm with the most beautiful one right here.
Wow, thank you.
Ah, there you are. Natasha, congratulations for a very well-organized event.
Thank you, Doc. Thank you.
I'll drink to that.
Yes.
I'm so proud of you, anak.
Thanks, Daddy. Thank you.
Jos, how are you?
I'm good, Tito. I'm doing very well. Congratulations. Great event.
Thank you. Thank you.
Well done.
Excuse me.
Um, wait. Um, excuse me. Anong ginagawa mo dito? Di ba sinabi ko naman sa'yo na hindi ka kasali dito? Umalis ka na. Anong ginagawa mo?
Natasha, tama na. Tama na.
Daddy, ano nga kasi ginagawa mo dito? Umalis ka na!
Pasensya na tayo. Pero kailangan ko talaga pumunta dito dahil kay Inay.
Bakit mo tinatawag na tatay yung daddy ko?
Da- dahil anak ko siya.
Bakit?
Yan ang totoo. Anak ko si Diana. At isa rin siyang Alcantara.